Oh, mga katanglay, paalis na yung barko. Pero tingnan niyo yung mga guno. Ayan oh, sumama sila. Paalis na po siya. Balik na sa kanilang destinasyon. Ayun talaga, oh, sumama talaga yung mga malaguno, oh. Dami nila. Yari yan pag-ikot ng hélice. Talsikan yan. Maraming init, mga katanglay. Ito yung susunod na dadaong dito. Yan. Ay talaga, oh, grabe talaga yung mga guno na to. Sumama talaga sila, oh. Kung nakikita nyo, mga katanglay, ayun sila. Ayan, oh. Sumama sila. Yan. Tapos na po sila maghilahin ng tugboat. Ah, nawala na yung mga guno. <laughs> Nagbalikan na siguro dito sa gilid. Yan po. Horizon Diamond. Sa iyong muling pagbabalik.
Ayan na po, gumana na ang hélice, talasikan yung mga guno. Ando pa pala sa gilid yung mga guno. Oh. Ayan, gumana na yung propeller niya. Yan lang po mga katanglay, magandang umaga po sa inyong lahat. Napakainit.